102 na obra ang tampok ngunyan sa sarong dakulang mall sa Legazpi City para sa Artblastika Art Exhibit kan Artlift PH Bicol asin Art Peninsula. Lunes, Enero 15 kan ini an formal na magbukas. Si Manny asin ang girlfriend kaining si Leia, haloy nang mahilig sa arte. Kaya naman saro sinda sa mga inot na nagpasiring sa art exhibit.
Pag gantong mga opportunity na gantong mga art exhibit, punta kayo, malay nyo magkaroon, halimbawa, hindi kayo masyadong magaling sa, pero marunong naman, malay nyo magkaroon kayo dito ng motivation para ipagpatuloy yung gusto ninyo.
Po, fan po ako ng art pero hindi po ako ganun kagaling.
Si Chris na mahilig man sa mga painting, bilib nanggad sa tibay kan maniba-ibang artist.
Katulad sa mga taong katulad ko na hindi masyadong nakaka-express ng emotions through words. Parang sa mga pictures na parang nagko-convey siya ng emotion sa akin na parang nai-inspire din ako. Tapos, naiintindihan ko kung ano yung sinasabi nila sa mga ginawa nila.
Saro hasta duwang obra ang pwedeng ibida kan 67 exhibitors. An artist na si Jandal Tuazon ipigtampok an sa iyang realism art asin semi-realism pen and ink urbanscape art. Ugma siya na may siring na exhibit huli ta natatabangan sindang local artist na maipahiling sa publiko an saindang tibay asin pagpadangat sa sining.
Ano, privilege po bilang isang Bicolano artist na makasali po sa ganitong exhibit dito sa Bicol, especially po sa Albay. Na sa ganito po kasing paraan is napapakita namin yung talent namin sa iba at saka nakaka-inspire din po kami ng student, especially po young artist po dito sa Bicol.
Sigon sa founder asin pamayo kan Artlift PH Bicol na si Dennis Concepcion na iyo man ang curator kan exhibit, mawot niyang maibida ang kakayanan kan kapwa niya artist kaya ipigbusol niya ang Artblastika, na mawot sabihon pagsabog nin kadakol asin nagagayon ng obra.
Mag-come up ng exhibit na to, napakalaking ano siya, challenge, and at the same time, gusto ko na din kasi makatulong sa mga artist.
Apwera sa local artist, mahiling man ang obra kan Japanese artist na si Ikuo Sonoda asin ang obra kan national artist na si Larry Alcala.
This painting po, ma'am, is painted by Ikuo Sonoda. Isa po siyang ano, Japanese artist. And then, pinaint niya po ito during his visit in Italy. Parang plein air siya. So as you can see, medyo ano na siya, medyo blurry or something. Medyo ano siya, vintage style. Kasi 1960s pa po siya ginawa. And then ito naman po, painting siya ni, ay, artwork siya ni Sir Larry Alcala, yung pinakaunang Bicolano artist. This is also for sale po.
Sa mga mawot mahiling ang mga obrang ini, bukas ang Artblastika Exhibit hasta sa Enero 30 sa ground floor kan Ayala Malls, Legazpi. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Regine Bue.